Guys, kung gusto nyo maging makintab ang pintura ng motor ninyo at ng inyong sasakyan, eto. Pakita ko sa inyo sample ha. Okay, ito yung motor ng Voge. Andito tayo sa Voge Caloocan. Ito yung motor ng Voge na CU525 guys at mga kaaro. Tignan nyo naman. Napakakintab, di ba? Oh, tangke, mudguard, napakakintab. Ito pa oh. Look at that. That's for the army green. Meron din sa blue. Napakakintab din guys. Look at that. Yan. Now, ipakita natin kung ano ginagamit para pakintabin ang mga motor nila rito. This is our brand of ceramic spray. Yes, ceramic spray coating. It's called Ceramic Protect. Yan po yung ginagamit nila dito. And it is also okay sa mga matte surfaces. We also have, syempre, ang ating shampoo. Ayan. It comes in 500 ml. Okay? Itong mga product na to, these are available sa Shopee, Lazada, at sa TikTok. So follow nyo yon. Anyway, that is if you want to make your motorcycles paint look like this. Kotse, pwedeng pwede. Kita nyo naman yan. Oh, ha? Oh. You know? Oh, ayan na.